Dahil nga ho ako'y pinabalutan ng inay, dinay sa dahon ng saging, aba ay di sinaluhan ko na ho ang aking mga estudyante. Aba ay nagtataka ho ang aking mga bata at bakit daw ho ako'y sa dahon nagbalot ay kung pwede naman daw ho sa balutan.
Ay, Renz. Okay, Renz.
At dahil nga rin ho sa aking pagbabalot na aray, ay talaga naman ho mga estudyante ko ay aking nakakwentuhan.
Na-try nyo na kumain dito? Ano ba the hell is that?
Talaga naman ho kapag break time namin, ay Diyos ko po, ay talaga nga ang mga bata ko ay sadya nga gustong gusto lagi ho ako'y mag-istorya.
Masarap kumain dito, alam niyo bakit? Ang bango.
Kasarap bagong iparealize sa mga bata ang buhay ng mga batang nineties. Disclaimer lang ho, hindi ho ako batang nineties.
Alam niyo, sobrang daming balutan sa amin, pero di na ako nagbalot sa
Ang mga batang nineties ho ay pinanganak ng uh, nineteen eighties.
dahon.
Ay ako naman ho ay ninety plus eh noong uh, ipinanganak.
Dahon ng malunggay.
Ay di gayon para ho tayo malinaw.
Sino kumain na sa inyo?
Ay garni nga ho habang ako'y nakain. Talaga namang uh, ang ilan sa akin ho mga estudyante ay hindi ho alam na arehong dahon ng saging ay pwedeng pagbalutan.
I-try niyo magbaon sa garni, kasarap.
Ay di ho ako'y napaistorya.
Dahon ng saging, kabango.
Sabi ko sa mga bata, aligar na eh ang aking uh, pinababaon sa akin ng inay noong ako'y elementary. Ay dahil nga medyo kapos, walang maibili ng balutan ay di garna eh.
Ano ko lang? Tuyo?
Gusto ko lang sabihin sa mga bata ko din na maging kontento na lang kung anong meron, maging masaya. Magpasalamat na lang sa blessings na natatanggap araw-araw dahil hindi lahat ng bata ay kagaya nila na nakapunta ng paaralan, may baon at nakakakain ng tanghalian. Ang nakakatuwa lang ho sa aking grade six Cattleya kapag ho garning break time at kami ho nagkakahuntahan ay napaka-open ho nila pagdating ho sa mga usaping uh, yung aking kapag ho ako'y napapahunta tungkol sa aking mga nararanasan dati.
Bakit kasi si Angela pag nagsulat dito? Ay, stop writing, kumain muna kayo.
Dahil nga ho kami labing isang magkakapatid, ay talaga namang hanga naman ho sila eh. Paano daw ho nagkakasya ang baong ibinibigay sa amin ng tatay? Abay di sabi ko eh, tamang uh, pagtitipid laang. At siyempre, ay di kung ano lang yung kailangan, ay di yun lang ang bibilhin. Siya, balik tayo din ay sa balutang are. Alam ko naman ho ang ilan sa inyo ay ari naranasan na nung panahong una-una. Ay sa tunay lang ho. Are ay nga ngayon ko na lang ho uli nagawa. Aba ay pagkasarap naman ho ay. Talaga namang amoy na amoy dahon ng saging. Talagang kumapit yung amoy ng bango ng dahon ng saging.
Mag-pray muna kayo, dali, bago magsulat ulit.
Ay nag-ano eh, ala pandan. Kasarap ay ako'y nakarami. Ay medyo aring kaning aring madami-dami. Sabi ko ay aring pang recess at pang tanghalian. Ay dahil nga ho gusto kong kumain kasabay ang aking mga bata. Ay di aring kinain ko ng pang-isahan lang. Ay talaga namang naibara ko ho ay. Ay ubos din eh. Ay wari ko gahaw. Ay kulang pa. Sabi baga naman aking mga estudyante, sir, ako ay magpapagayan din kay mama. Abay sabi ko naman, ay sige kayong bahala. Ay di na inyong maranasan din at inyong matikman kung gaano kasarap ang kanin at ang pangulam kapag nakabalot din ay sa dahon ng saging. Ari ho ay gawa ay ng mga batang nineties eh. Dati nung elementary ko po. Kanya-kanya ho, palakihan ho ng bugong na nakabalot sa dahon ng saging. Sa tunay lang ho kapag ho sabay-sabay ko po, tapos sasaluhan kami na aming teacher nung kami elementary. Ay talaga namang sayang-saya lagi ho ay. Tapos kami nagsishare ng aming mga pangulam. Nakakatuwa ho ay. Aba, ay pagbuklat ho ng aming balutan ay talaga mang pare-parehas ho ng ulam. May pritong itlog, may nilabong itlog, May sapsap, may tuyo, may tinapa, aba, ay talaga namang ayos na ayos na ho yun. Sapat na ho kami sa pangulam na gayaon. Ay, sa tunay lang ho, parang bukas ay gusto ko lang magbalot ng garna eh. Ay siya, mai masubukan nga ulay. Gigising ko na maaga ang inay. Ay nasa gayon, ay di ako may pagbalot ng garna eh. Ay matagal-tagal din ho aring preparation. Ay gigising na ako mga bandang alas dos na madaling araw. <laughs> Ay siya, salamat ho sa inyo. God bless.